Hola ho mga ka-Angel! Andito naman po ang iyong lingkod, <laughs> ang iyong katropa at kalakwatsa, Oya J J! So ngayon po ay nasa Seattle po tayo ngayon at uh, pupunta po tayo sa Seafood City. At uh, titingin po tayo ng Chowking mga ka-Angel at ipapakita ko po sa inyo at samahan niyo po ako. Tara po! So ito po na yung downtown, uh, malapit po sa downtown Seattle. Ay, eh, dito pa pala ay University of Washington po. So yan po yung University of Washington, isa sa mga top university po yan ng uh, U S. So mag-merge uh, po tayo sa freeway nila.
What they doing? Spray painted Roblox?
At yung mga rules po dito sa Seattle mga ka-Angel, eh, parang Vancouver din. So organized din siya, malinis. Siguro uh, naging uh, role model yung Vancouver dahil Canadian city, eh medyo mas uh, kumbaga hindi ko sinasabing ini city ng U S eh, hindi organized. Usually po kasi sa Canada yung mga U S C, ay yung mga Canadian cities, ang mga major cities eh organized po sila. Kala, kumbaga yung mga courtesy ng mga car, yung mga driver eh pinag nagbibigay po sila. Tsaka yung kumbaga yung kalinisan, mga ganyan po. So dahil magkapit bahay lang eh inadapt po siguro nila yung uh, the way na i-manage yung uh, Vancouver, yung uh, city nila. So dito mga ka-Angel, at magra-right turn po tayo dito. Titingin po tayo kung mag-give way. So magpapasalamat po tayo pag uh, may mga mag-give way sa atin dahil uh, mabilis lang tayo maka-merge mga ka-Angel. So tuloy-tuloy lang po tayo mga ka-Angel at uh, ating uh, mag-change lane po tayo.
So ayan po. Uh, mostly similar po talaga yung city ng Seattle tsaka Vancouver, yung mga bus nila, kasi electric yung bus nila mga ka-angel. Ta, tsaka yung mga bridge, yung mga street signs, almost the same po. Kaya pagka kayo po ay nasanay sa Canada na mag-drive, eh hindi kayo maninibago dito at uh, hindi kayo mahihirapan na mag-drive po dito sa Seattle. Maganda po siyang city kasi sea, seafront at uh, tabing dagat, eh maraming activity. So dito po at mag left turn po tayo dito. So kita po yung mga ka-angel, yung bus nila doon. Ayan. Kung makikita yung parang may mga wire sa taas. Ayan yung uh, uh, electric bus. So on the way po tayo sa Interstate Highway five. Yan po yung uh, major na highway from north to south ng Washington area. So mga ka-angel, napapansin niyo po mga ka-angel, ay nakita niyo po ang mata ko. Hindi po ako gumamit ng uh, eyeglass o sunglass kasi medyo madilim na po dito at umuulan. Kaya pagka nagsalamin po ako, eh baka madilim po yung paningin ko at ma-miss natin yung mga yung mga pagliko-liko. So magra-right po dito tayo mga ka-angel. So kanina po eh nagpunta po kami ng uh, Rosengarten sa Skagit uh, Valley. So galing tayo dun sa uh, Skagit Valley kanina. Uh, Skagit or Skagit, hindi ko na po alam yung tamang pronunciation. At nagtingin po tayo ng mga tulips at iba't ibang klase po ng bulaklak. Eh ngayon po kasi yung season ng tulips, eh maganda po yung usbong ng mga tulips. Sasaling mga color din po yun. So usually po yan, eh last week ng March yata at saka April, yan po yung mga season ng mga tulips. Kasunod po yan ng pag-usbong din ng mga cherry blossom dito sa Canada. So may buti na lang po, naswertehan natin, may mga Uh, cherry blossom pa tayong naabutan kanina. Eh, nagpunta po kami dito sa University of Washington na maganda rin yung cherry blossom. Ngayon nga lang, sabi ng mga student na nakausap natin, eh, nalaglag na daw po. Usually daw po, first week of April, yung mga usbong ng cherry blossom sa University of Washington. Kaya ganun pa man, eh, nakapagkuha man tayo ng mga picture din doon sa Skagit ng mga natitirang mga cherry blossom doon at uh, makita man natin ng itsura kung ano ba yung cherry blossom din na sikat po yan sa Japan. So medyo hindi na tayo masyadong nakapag-ikot sa Seattle din ng mga tourist spot dahil umu- medyo umaambon. Eh siguro babawiin na lang po natin bukas baka sakali pong uh, kumalma konti yung panahon. Ang gagawin na lang po natin eh bibili ng lulutuin natin sa Seafood City sa isang uh, Filipino uh, grocery store na nakabase din po yan sa U S. Meron din sa Canada yan para mamili tayo ng mga lulutuin natin. At siyempre, eh, makatikim din tayo ng Chowking. Kasi namimiss na po natin yung Chowking sa Pilipinas. Mga siupaw nila, ganun. Eh, wala po yan sa Canada yung Chowking pa, Jollibee lang. Na hopefully magkaroon po sila at mabilhan po natin ang ating uh, misis, paborito niya kasi yun. Kaya sana magkaroon sila. Jollibee pa lang po ang meron sa Canada. So medyo makikita nyo po yung sa harapan ko po, eh basa po yung mga daan talaga. So turn right po tayo at merge po tayo sa I five uh, South. So ayan po mga ka-Angel, at uh, magma-merge na tayo. Malapit na ang merging natin sa I five. So ayan mga ka-Angel, at uh, may makikita nyo po yan kung ano po yung itsura din ng downtown Seattle. Uh, kasi yung Highway five ay dadaan po mismo sa downtown. Yan po mga ka-Angel, papasok na po tayo ng freeway at makikita na po yung skyline ng uh, downtown Seattle. Yan po yung pinaka-business district din po nila, na nandyan po yung mga offices ng mga sa mga malalaking kumpanya ng U S at uh, iba't ibang bansa. So medyo busy po at kailangan po natin mag-cautious, caution, caution kasi yung mga car din po dito eh hindi rin po sila minsan nag-iingat. Uh, Kaya mas maganda na po na tayo na mag-adjust, mag-adjust mga ka-Angel.
Ayan po, approaching po tayo. So ayan mga ka-Angel, ang downtown Seattle.
Daming Tesla.
O nga. Ayun, kulay red na Tesla.
Natin.
So ayan mga ka-Angel, ang uh, Seattle, Washington, ang biggest city ng Washington State. Ang capital po pala ng uh, Washington ay hindi po Seattle. May mga confusion po dyan dahil siyempre malaki siya. Ang capital po ng Washington ay, uh, kung di po ako nagkakamali, ay Olympia. Olympia City na nasa south po yan ng uh, Seattle. So magkakatabi po kasi yan, yung mga city na yan, yung mga suburban. Seattle, andyan yung Tacoma. So andyan yung Olympia. Ayan po ang information po about sa Washington at saka Seattle. So maganda po, may uh, tunnel sila na ang taas po niya ay convention center. Ganda po. Ayan, nakikita niyo po yan, Tacoma, Portland. Pag diretsuhin niyo po kasi itong I five na ito, ay ang uh, tagos niya man, ang next city niya ay sa Oregon, state ng Oregon, tapos yung Portland na city din. Yan po yung uh, tagos ng I five. At saka pagka diretsuhin niyo naman po yan, I five na yan, ayan po ay papunta na po ng California. So pagka diretso nyo pa yan, eh direct tagos na yan, eh California, itong highway po na ito.
Parang Portland.
O ayan po at uh,
Oh no.
ayan, uh, so palabas po tayo ngayon na ng downtown at all the way po tayo sa Seafood City. So makikita nyo mo, marami rin sila mga flyover mga ka-angel. May mga part po na five lanes, four lanes po yung highway nila. May pagka-similarity similarity pa rin yung mga city ng uh, U S sa Canada dahil siguro dahil magkatabi lang po sila.
Uh, sa Seattle po yata, hindi ako nagkakamali, eh, pang fifteen na biggest sa uh, metro po, uh, metro city sa U S. So dahil uh, sa population niya po ay malaki din. So ayan po, yan po yung mga signs at uh, kailangan natin tignan yung mga car na sumisingit at nag-change lane. Sabi ko na po, pag it's not necessary, mag-stay na lang po kayo sa lane nyo. Dahil iwas po sa disgrasya din at saka yung uh, pagtingin-tingin ng blind spot. Sa right po pala, andyan po yung uh, Seattle Tacoma International Airport. Diyan po yung uh, kung saan lalapag ang mga turista through uh, plane. So ayan mga ka-angel, uh, medyo hindi clear kasi po yung uh, parang ano ng ulan eh, naka, yung nakaka-distract sa quality ng video. So ayan, marami na namang flyover. Ah, nga pala mga ka-angel, dito sa Highway five na ito, mara, uh, tsaka yung uh, Highway ninety na going to Seattle, eh, ingat po kayo pag kayo po napunta dito dahil uh, marami pong nakatambay na mga highway patrol police. Yun yung mga parang police na rin na nanghuhuli ng mga nag-overspeeding or any violation sa road. Nakatago po sila, parang Canada style na mga ghost car din. Kaya ingat po kayo pagda-drive, to, uh, sumunod na lang po kayo sa speed limit. So ayan po yung sign na South Seattle. So moving forward, mga eleven minutes pa po
Yung ano, sa seafood na lang daw makita.
papuntang uh, ayan. So ayan po, at ten minutes away pa tayo sa Seafood City. So kikita nyo po yung lanes, mga one, two, three, four, five lanes. At oh, six lanes mga ka-angel. six lanes yung isang lane. So sa leftmost po na lane, ayan po yung overtake lane or pass lane na kung di ako nagkakamali, more than, kung more than two persons ang nakasakay sa isang car ay pwede po kayo dyan uh, dumaan. So ang speed limit po dito ay sixty.
So ayan po, malapad. one, two, three, four, five, oh, six. May part na five, may part na six. So naka-exit na tayo mga ka-Angel at uh, malapit na po tayo sa Seafood City. At uh, turn right po tayo dito. Ayan, turn right po tayo dito at uh, papasok na po tayo. Ah, ito po pala isang uh, shopping center po pala yan na katabi. O nasa loob po yung Seafood City, yung Red Ribbon, yung Jollibee, yung Chowking. So nasa loob po yan ng mall. So pwede po kayong maggala-gala sa loob habang kung tapos na kayo kumain. So hanap po tayo ng parking at uh, papasok po tayo sa loob mga ka-Angel. So marami po akong napansin dito na maraming Tesla din na mga car. Patok po yung Tesla ngayon. So hanap po tayo mga ka-Angel sa dulo. Pre, nalanganin! Pre, pwede ka na pumasok doon. Pwede ka na pumasok.
Ano na ako sa'yo, hindi ko kasi gising na tawad.
Di. Ah, okay. So ayan mga ka-Angel. Ayan po yung Seafood City mga ka-Angel pala. So mas ma-okay din pala na lumagpas tayo at uh, mas mapapalapit pala tayo.
So hanap po tayo ng parking mga ka-angel.
Ate, wake up. Hindi.
So yan po mga ka-angel ang Seafood City. So yan po ang uh, loob ng Seafood City. So mga ka-angel, uh, pansamantala ko po munang uh, ihin, uh, stop yun lang yung video at uh, kita-kita po tayo sa another video po. At iikot ko po kayo sa kung saan po yung uh, kung saan po yung uh, susunod na destination po natin. So ingat po kayo at maraming maraming salamat. Ingat po kayo lagi. At uh, stay, pray hard, it works po. Ito po ang iyong lingkod, ang iyong katropa at kalakwatsa, Kuya J J. Thank you po.